Oh, gago pa.
Balik po.
Okay ba? Okay, so maganda pong umaga. So may kasama tayo dito na hapon pa pala.
Apo na, apo na, apo na.
So magandang hapon sa lahat. May kasama tayo dito. Ah, seventy years old from Pasay. Oh, pag ganito naman yung mga oldies natin, eh talagang tatanggapin namin yan. Ulit po ah, kailangan po namin mahawakan yung mga oldies na dadalhin nyo dito. Tumatanggap po kami nun. Ilang taon po itong hawak namin ngayon? seventy years old po. Pero kita nyo naman po, healthy po kasi yan si nanay. And ano po yan? Wala naman po ako magagawa na hindi tanggapin yan kasi yayariin din ako ng mga anak nito eh. <laughs> Hindi lang po isa eh. Pero sige, try natin si nanay. So nakita nyo naman yung lakad ni nanay. Nanay, na paano po kayo?
Orange.
Na paano po kayo?
Wala, basta napaano ko.
Bigla lang sumakit?
Mm.
Uy ba, hindi mo to pina-check up?
Hin hindi it
Anong klaseng anak?
Okay lang po, hindi naman kailangan.
Hindi hindi kasi ano, sabi nung doktor, binigyan ako ng celecoxib muna.
Ano po?
Tapos yun, nagpapa-check, nagpapa-X-ray ko lang.
Pina-x-ray niyo po?
Hindi pa kasi sabi ko
Mautak din eh. Sige na, hindi naman talaga kailangan yun.
Kunin pa kayo makukuha.
Paul, ako lang ha, ako lang.
Sa rep.
Sa, lahat dyan.
Yung rep natin.
Lahat dyan.
So, ulit, ito, ito yung isa sa mga pinakamalaking problema natin sa mga seniors natin. Ulitin ko po, hindi ako magsasawa na sabihin to, ang arthritis hindi nadadaan sa hilot. Pag arthritis po, kinakainan lang yan ng bulalo, papaitan, sa kabir.
Papaitan.
Yan. Ah, so, ito po, ito pong hawak namin ngayon, eh, nanay po to ng kaibigan namin. Personal po na kaibigan. So, marami na ako napalakad dito sa pamilya nito eh. Sa mga ano eh. Try na natin. Try natin yung tuhod na baluktot. Ito pa yata dito. Paul! Ako lang, ako lang, ako lang.
Kuha ka doon ng soft drinks. Ang dami doon soft drinks. Bigyan mo sila, oh.
Putang ina, pasok. Yun, sa kanya yun.
Soft drinks ang bigyan mo sa kanila. O kaya beer.
Hawak, hawak.
May beer ba doon?
Nanay, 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 relax lang po.
Naredos doon, yung can. Bigyan mo sila.
Hindi po ito masakit.
Naredos doon.
Paul, Paul, huwag mo itulak, uy.
Yung can.
Yun na yun? Yun na yun?
Masarap yung sito doon, be.
Ayusin mo, lahat ng anak niyan, militar.
Nanay, relax po, nanay.
May ako yung manggiw-giw ah. Manggigiw-giw kayo.
Nanay, ilan ba sila, nanay, na militar?
Try lang.
Eh, ah.
Ilan po silang militar ay nasa serbisyo?
Five, five.
Lima.
Ano na, lima gago. Limang
Oh.
Five.
Armalite tututok sa'yo, boy.
One, four.
Oh. Ang pangit yung kaaway.
Buti kung kaya mo saluhin niya.
Sa amin tatay, anim.
Anim.
Ang pangit yung kaaway nun.
Ay, ani, ay.
Ay, pito si tatay.
Eh, yung mga ano ko pa, yung mga manugang, dalawa. Yung, yung, yung partner niyan.
Ay, oo, yung partner pala na ito, army din.
Oo nga. Ah, oo nga no pala, no?
Mm, saka yung nasa Bidula.
Uy, sa mga ano nito, sa mga anak nito, umayos kayo, ha?
<laughs> Hindi naman.
Pag nag-away ah.
Hinihilot lang.
Ba't dalawa lang sila ba? Pag nag-away-away po ba yung...
Ay, kaya ko naman.
Di ba kayo nag-away magkakapatid na nagbabarila kayo?
Hindi, nakikita ko nga sila, nagiinuman pa sila eh.
Try lang ba?
Nagbabarilan eh, no?
Halika, nanay.
Pellet gun?
Nanay, dadahan-dahanin natin, ha?
Oo.
Unti-untiin lang natin.
Sige po.
Halika, sige nanay.
Akay man kin may apa no.
Baba po na kamay.
Hinga.
Ay, ganyan.
Pipigilan nyo mo.
Ay.
Ah, kami bahala ba? May technique kami para dito sa mga senior.
Inhale sa inhale.
Na? Saka nagpersa ako.
O, ilan na nakuha mo doon?
Ba!
Namersa lang ako ng todo-todo.
Opo.
Yuko na yuko.
Parang nadulas to ba? Siksik mo siya.
Sana pumasok. Sa isang buwan.
Hindi naman, kundi yung ay, yung na, yuko-yuko ako ng todo-todo.
Parang bakit?
Kaya namersa ako ng todo.
Opo.
Ay, baka yung noong panahon, matagal na yun.
Nanay, iwasan mo to. Opo. Ay, ay, sige.
Nadulas ako, matagal na.
Nanay, iwasan niyo nanay yung ganito. Opo, nanay. Paul, pakita mo nga, Paul.
Alin? Alin?
Ayan, nanay, oh. Yung ganyan po.
Ayan.
Yan, yung ganyan na.
Ay, mm, ay, okay.
Ayan po. Sisirain niya na yung likod mo na, kaya iwas po tayo sa ganyan upo na.
Okay.
Yung upuan nyo na pahiga na ano.
Mm, thank you.
Yung kulay puti.
Noong panahon, dalawang beses ako na nadulas.
Tanggalin mo na yun ba? Tanggalin mo na yun.
May ayun yung upuan nyo na puti.
Wala na yun.
Ay, hindi pwede yun.
Yung nasa tindahan.
Couch. Oh, couch na.
Mm-hmm. Basta yung mga magiging dahilan na maging ganun siya, tanggalin niyo lahat yun.
Ah.
Yung polybed. Pwede yun.
Pucho.
Yung polybed.
Hmm.
Yung sopa.
Gawin nating healthy ulit yung tiyan ni nanay. Yan ang shit. Din.
Mm.
May kilikili sa gabi.
Ba!
Wala nang iba.
Tigilan niyo na, tanggalin mo na yung mga una ni nanay.
Ah.
Pag matutulog siya, huwag mo nang pag-unanin.
Ah.
Magiging dahilan yun para kung ano-ano maging sakit. Ayun, oh, dikit-dikit na, baba, tatang, babawasan ko na ha.
Mm.
Ilagay mo muna natin. Inhale, exhale. Hindi naman nararamdaman ng ano.
Nanay, taas po ng kamay nanay.
Mm.
Para pong Superman.
Hindi na namin.
Saan ikaw rin?
Ulit, ulit.
May tama yata sa balikat.
Ganyan?
May masakit dito, Nay?
Ah, patay.
Wala. Diyan, dito lang ang ito, ito, ito.
Ah, sige po.
Dito.
Paul, assist ka nga, Paul, yung kamay nga ni nanay.
Cobra tayo. Cobra.
Wala akong tulog ngayon eh.
Yun yung sa ano, October.
Halata ba yung puyat ko sa mata?
Mm.
Yung kapatid niya na
Limang oras ng tulog ko eh.
Maraming basics yan sa labas.
Ang daming inaasikaso kasi.
tatlo ata.
Ang dami.
Eh, wala, isa-isa lang. Tayo, mamaya matupad mo yung pagyaman mo, tayo, namatay ka naman.
Isang inom niya lang ng tubig, ilang tubig, tatlo lang ako mag-gawin siya.
Ayoko.
Drinks ako na. Hindi ako.
Ang buhay, sakripisyo lang ng ilang taon yan.
Kumuha lang.
Ilang...
That is, da,
Apat?
Hindi, basta tatlo lang.
da kanina iniisip ko, para si Paul maging manager ko sa dito.
Tapos, gusto, gusto niya rin
Ano,
Ang sa base, sa
magkape?
binabackstab ka naman
base na.
Oo nga eh, tanga na
ito dati.
Hindi.
janitor.
Sa base lang muna. Ito lang.
Hindi, ano ba? Siyempre, ganun ang buhay.
Hindi na ako. Ano mo masakit sa
Isa-isa
Tangina mo.
inyo?
lang yung plano.
Ano masakit sa inyo?
Ayoko ng kalmahan. Ikaw, bahala, magkalmahan ka, basta ako hindi.
Sakit ko sa Ulo.
Damay ka doon, tanga.
Pag natuloy yung tanga, maaga ka magigising, bubo ka.
Si Mami.
Okay, balik dito. Pero doon kasi, mga possible, office hour eh.
Uy, eh, eh, tanga mo bagal mag-type to.
Opisina nga eh. Alas singko lang.
<laughs>
Tanga, mabilis ako mag-type pag ano.
Hmm. Okay. Ay, ay, natanggal nyo na.
Yung activity niya, yung activity niya, hindi niya
Wala na.
Tumunog?
natatapos.
Natanggal na.
Kunyari, isang line na lang. Tapos, ang writing, hindi na pagtuloy.
Si ate kasi nila ako nakita nito eh. Ano? Ako po yung nagpalakad ng kapatid nyo.
Wala ka sa mga nila.
Wala lang po yan.
Eleven.
Kemon.
Hindi, hindi lang po halata, pero ako po nagpalakad dun.
Eleven? Grade
Kemon.
Ah, grade two din.
Hindi, ano.
Pero ang kilala,
Pati po kay General, ako din po nagpagaling.
Kinuha ko pa yung ano, Ducati ko eh.
ang unang kilala nito si Kemon, pero hindi sila
Grade three boy.
Oo.
ganun ka-close na.
Iniinis
Ah,
Ginawa ko lang,
ko.
tatlo sila nung nagpunta ba eh?
ginawa ko lang yung Ducati, dami ko nakakwento.
Tatlo. Nakaganon yung kapatid mo, inaakay nila. Sabi ko, uy, ano na nangyari dyan?
Bago, bago ako nakababa ng kasama.
Pumunta pa doon naka-uniform.
Kung sino-sino kinausap.
Sabi ko, pangit nyo naman hilutin. Pero yun, pagbalik niya ako, hindi na. First session pa lang nun ba, napalakad ko na yun?
No.
Nag-back up na lang ako ng isa pa.
Tapos, nung nagpa-second, nung nagpa-second session, ay nung sinama ko.
Kasama ka na. Mm-mm. Yun yung inaasar-asar ka ni Hershey. Hindi namin alam eh.
Mm. <laughs>
Ako service.
Ha?
Sino?
Mami,
Ako service Tuesday
P D F.
Tuesday yan, Tuesday.
dalawa. Tapos dalawang Friday.
Tapos na yung August eh.
Tapos na yung ano. Last na yung kahapon na pa eh.
Siya. Oh, yan na lang.
Ayan.
Lambot.
Wala pa eh.
Atak.
Unang hatak nila, pumasok na.
Okay, go.
Yung ito, ginagamit na ako dito.
Ha?
Kamay ka. Sige.
Ito, Po. Ganyan. Kamay lang po. Di ba nakaganyan, nanay?
Ay.
Taas mo lang ng gano'n na yun.
Ay, hindi, ibabagoy ko itong feet ko.
Okay na po yung ganyan, nay. Ito lang po, tukod niyo lang po yung dalawang kamay niyo.
Angat lang po yung dalawang braso mo.
Kamay lang maiangat nyo.
Kamay lang, nanay.
Ganun lang ang kamay lang iangat nyo.
Hindi ko yata kaya.
Sumisigaw ang mama mo.
Sige, hindi niya kaya.
Mm.
Taba-taba na kasi.
Ikaw, kung baba ko ito pwede.
Sige po.
Sige. I-ano nyo muna. Para naka...
Kasi ganito mas... Oh, tapos, ganyan.
Yan. Tapos.
Ayan, nanay. Yan. Sige, nanay.
Yan.
Diin mo, nanay.
Sige.
Diin. Sige, nanay. Diin pa. Yan. Basta, nanay, tingala. May masakit dito, nanay. Wala.
Meron. Ito, ito. Ito, dito sa gilid.
Para sa tuhod ko. Saan?
Ito. Ito, ano yun?
Pi.
Parang,
Nanay, tihaya ka muna, nanay.
um,
Teka lang, baka, baka maga lang. Wala na sa loob eh.
uh, ito, ito, ito.
Teka lang, nanay. Sige, nanay. Tihaya po kay nanay.
Halata naman sa wala na dito kasi pagka ano, yung wala ng sakit pag ipipress eh.
Opo. Teka, nanay.
Pero ito, ito lang eh.
Huwag ka mag-alala, nanay. Diyan po nakakunik sa spine niya, nanay.
Ah, ano, long,
Yaya po kayo, Nay.
Tiha, tihaya po kayo muna, nanay.
Yaya po.
long time ago yung napa, dapa, ay napa, hindi, dapa ba yun? Oo, once, once nadapa ko talaga, siguro ten, fifteen years ago. Bata pa ako noon. Mm, ayan.
Ay, wala na.
Super, super, super.
Wala na. O, try natin ulit, ha. Nanay!
Mami, ako hindi ka dati, hindi
Yes.
Bitaw, taas mo, nanay.
masakit. Di ba may masakit pag inangat?
Ah, nanay, urong-urong ka doon, nanay.
Di ba? Pag ginagalaw ni mami, masakit.
May papagawa lang kami. Nay, ganito na yan. Ganito.
Oo,
Nanay, ganito kayo, nanay. Oh. Di ba pag gano'n, nanay, ikot-ikot mo, nanay, na gano'n.
ay.
Mas ganun. Yan, ikot yun. May masakit, nay?
Ito, ito, ito.
Kailangan natin lang siya patayuin.
Ito, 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 ito.
Ah. Ito na lang, nay.
Ito, ito na lang, ito.
Ayan na lang po. O, kailangan na lang patayuin para mag, ano,
Mm-hmm.
Mag-flow.
bumaba. Nakaipit pa eh. Halika, nanay, dapa ka, nanay.
Dapa.
Luwag lang ng konti. Si, luwag lang tayo ng konti. Sige po, dapa mo, nanay.
Eh, oo.
Cut ko muna to.
Ah, tamo, makakadap. Ah, tamo, manakaikot. Tamo nang walang masakit. O, ayan. O, di ba? Kanina pag, pagkagaling sa higa eh. Wala po. O, kabila naman, nay.
Wala dito.
Hanggang dito na, nay. Check niyo po muna.
Ito, parang, ano ba ito?
Si Opo, nakahiga pa kayo, nay.
Parang may konti.
Mamaya po, pagtayo niyo.
Wala, wala rin po masakit.
Wala.
Okay. Paul, pihit na, Paul. Wala magkakalat dyan, ha?
Gitna po kayo, madam.
Isang ikot pa.
Gitna po kayo, madam.
Ay.
Gitna po. Yun, oh.
Iba-iba talaga mukha niyo. Hindi, tamo, iba din itsura ni Kuya.
Isog po kayo dito, konti lang. Harap po kayo doon sa may kortina, tagilid po.
Di ba wala ito eh.
Harap po yung katawan niyo, ha?
Hindi, nung
Pag ganyan
Nay,
pinanganak ka, ilan, ilan taon na
po.
sunod ka lang, Nay, ha?
siya nun?
Pagkapihit ko sa'yo.
forty plus na.
Okay. Sige, sige.
Ah, okay.
One.
So, halos ano ka na pala?
Parang forty. Parang thirty-nine, forty so.
Hindi, forties na.
Ah, forty so.
What?
thirty-one ako eh. fifty, seventy.
seventy-one.
Seven.
seventy-one.
forty-nine.
Hindi.
Hindi, teka, teka lang.
thirty-nine.
forty.
forty or thirty-nine.
forty-one, thirty-nine forty para ganun.
Oo. Counted na pala to si Tabaas, ano? Ang tawag dito?
D P W H.
Hindi, anong tawag dito?
<laughs> Buisit ka. Oh, sabi mo to. Namimiss ka na nito eh.
Oy, kuya! Alam, ang tamo, lakas na lakas na ano. Samantalang dati nung dinala sa akin, talagang <laughs> parang zombie maglakad eh. <laughs> Wala yung kuya, yung kay nanay, wala lang yun. Ano lang yun? Wala lang. Mamimigay lang ng pera si Taba, ganun lang. Tang ina, puyat na puyat pala talaga mata.
Pahinga, pahinga po kayo.
Ayaw nga dumilat pala ng walang tulog kuya.
Kaya natin si nanay, mamaya lalakad siya.
Ito nanay ha.
Ha?
Huwag po babangon ng ganito na, tingin ka sa akin nanay.
Pa paano?
Huwag.
Oh.
Ito na yung masama tong bangon na to, huwag niyo itong pinagtangagawin. Yung pag ganun, huwag po yun ha.
Ah, okey.
Ang bangon natin ay ganito na. Tagilid muna ka na. Tagilid po muna kayo na.
Okey.
Tagilid. Yan. Upo po.
Tagilid.
Upo. Habang nakatagilid tayo, sige na, upo na.
Ha?
Diretso ng paa po ha. Ayan. O, tapos na, sige na. Baba niyo doon na yung paa niyo na.
Urong ko dito, ma'am.
Saka kayo tatayo nanay. Alalayan mo to, Bill. Try niyo na tumayo na na mag-isa na. Pero nandito po kami sa tabi niyo.
Pero 'pag tatayo ako gaganon ako, eh.
Sige po, sige po, try niyo po.
Matawid yung upuan para may hawak kasi mami.
Kaya po.
Yung tuhod. Alam ko na kung ba't, ah, lalong napipilipit yung tuhod pag ganito. Nanay. Nanay, walang masakit.
Yes. Oo, awa ng Diyos hanggang
Congrats, so.
Thank you, thank you.
Magana lang daw yun, eh. Maga.
Ah, maga na lang.
Maga.
Nanay, halika na, isama ka muna sa akin, Nay.
At saka at saka ito, ano, yung nakaka ay sabi.
Opo yun.
Halika na, isama ka sa akin sa loob, Nay. Lakad mo kayo. Sige, Nay. Ano ba? Ano?
Tignan mo, tignan mo.
Lakad mo lakad. Ba!
Wow, nanay, nakangiti ka na ah.
Ba! Enjoy the view.
Wow!
Ayos?
Kamay niyo eh.
Nanay, nanay, isa pa nanay. Balik ka sa akin. Isa pa.
Ng kamay.
Kanina nakikiramdam pa si nanay habang umi-step eh.
Ba, okay na? Happy ka na?
May kending ka na, nay ah.
Ah, wala pong ano man.
Oh, thank you, thank you.
Oy, sa mga militar ni nanay, ano na, ganun-ganun na lang. <laughs>
Siyempre meron.
Shout out po kay Kuya. Happy ako na makita yung isang anak ni nanay na dating halos hindi makalakad pero okay na. Tapos, God bless po sa pamilya ni nanay. So, hindi lang po sa pamilya ni nanay, sa mga kaibigan po ng mga anak nito. Sa mga katrabaho nyo dyan, mga boss. Tropa natin lahat yan. Welcome po kayo dito. So, sa mga militar po, Navy, Army, ano pa ba? P N P, Air Force, uh, Coast Guard, lahat po kayo dyan, welcome po kayo. Alam ko po na mahirap yung trabaho nyo. Nandito po yung team ko para pagalingin kayo pag nagkatama po kayo sa kahit saan part ng katawan. So God bless po. Sa mga nagtatanong po, asan kami? Antipolo City po. So God bless po.
Oh, thank you.
Halika na, Nay.